Okay, game, game. Buksan mo na, bilis.
Okay.
Unsa na magigay na
Game. Oh! Ano? Pinanggaan gina ko sa mga mga mga
Ah,
Unsa man na unsa man na
mga mga bubol.
asa ba na? Asa ba, asa ba siya?
Mga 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 bubol po to Brenda na ni Ron. Ano po to nga?
Ay,
Di na ba ka mabubukas?
Pinangga to kasi mong anak na, dara.
ah, asa ba gina? Lo!
Wow, reglo.
Grabe.
Ay, grabe ah.
Natupad.
Napangga, unsa may tag sa gatos ni?
Natupad yun, oh.
Salamat kita day na.
Sorry, dito na.
Duta na ba?
Salamat taon, ginagita ko remembrance.
Isa na sa
Yawa. Sa loob ba dyan na? Ano ba to?
Isa niya.
Ang ang balag iba ni di kasi
Sa bata, sa bata. Mag-short mo ka. Kasi di pa din.
Ganes pikas, ganes pikas sa sulop.
Semua.
Ay, wa, wa mo ginarilo.
Salamat taon na ako'y
Ayusin mo pa.
on.
Wa mo ginarilo.
Isulop, isulop, wili, isulop, wili.
Wow, manggid ni.
Tulungan mo, Will.
Okay.
Halika, videohan na to.
Dadong. Mao na na.
Ah, grabe. Nakasit, nakasit na.
Mao
Nakaset na yan.
Oh, grabe nakasit na, oh.
Ako may sige ina lagi tawag ulay taga itang kukuan daw kay meron ko sa ato. Namingon po itong inana ni nga. Pinangga ko sa mga anak pirme ako mga ipag panabako di ko tagaan.
<laughs> Panabako.
Oo. Ako lang itong mama lagi.
Power kayo?
Oh, kuha gid eh.
Kayo?
Okay, salamat kayo.
<laughs> Okay. Sakto, nakasit na.
Oh.
I-ano mo lang tabi mo, may warranty yan. Ayan, oh.
May warranty po gid siya.
Ano?
Hmm.